Alam ko napakaraming mga tutorial ang gustong mag-review ng account pero hindi din nilang magawa katulad ko dahil sa dami ng mga nagme-message at nagko-comment sa kanilang mga content. Mga idol, dito sa videong ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga nalalaman ko kung paano tayo makakaiwas sa mga violation bago mag-upload or kung naka-upload na ang ating mga content sa ating account. Ito po mga idol ay base sa aking mga karanasan at aking natutunan. Kung mayroon ka pang pwedeng isuggest para mas makatulong pa sa mga kapwa content creator natin na nagsisimula pa lang, pwedeng pwede mong i-comment dito sa videong ito. Simulan natin mga idol sa music or audio. Siguraduhin natin na ang music or audio na gagamitin natin ay hindi copyrighted. Mas maganda kung original na audio ang gagamitin natin para sa ating mga video. Maaari namang gumamit ng mga music. Yun nga lang, medyo risky ang paggamit ng mga music. May mga site naman na pwedeng downloadan ng mga music na free sa copyright. May mga tutorial din na nagbibigay ng mga tips kung saan makakakuha ng mga music na free sa copyright. Katulad nitong nasa screen na si Idol Janil. Pwedeng pwede nyong i-view ang kanyang video para makita nyo kung paano makakuha ng mga music na free sa copyright. May mga paraan para makaiwas sa copyright gamit ang apps, ang pagpapabilis ng audio at pagpapalit ng boses ng ating mga gagamiting audio na kalimitang ginagamit ng ibang mga content creator dito sa Facebook. Yun nga lang mga idol, hindi pa rin ito one hundred percent na safe. Pero makakatulong din ito para mabawasan ang pangamba mo na gumamit ng audio or music. Ngayon naman, kung nakapag-upload ka na ng video at puro mga may music ang ginamit mo, i-check mo na lang kung safe nga ba ang music na nagamit mo. Kung sa palagay mo ay mga copyrighted ito or nag-aalanganin ka na baka magka-violation ng account mo, i-delete mo na lang ito kaysa dumating pa ang panahon na magkaroon pa ng violation. Dahil kung gusto nating ma-monetize dito sa platform, kailangan nating sundin ang content monetization policies at community standards. Pangalawa ay ang mga pictures. Mga idol, nakakalito kung iisipin. Isinasuggest ni Facebook na gawin nating Reels video ang mga pictures. Pero nasa policies nila na bawal gawing slideshows or static videos ang ating mga pictures. Kung isa ang picture sa ginagawa mong content dito sa platform ay hindi tayo nakakasigurado na safe ito sa violation dahil nananatili sa policies nila ang slideshows at static videos na bawal gawin nating mga content creator dahil maaari tayong magkaroon ng violation. Kaya kung ako ang tatanungin ninyo mga idol, At gusto nyong magpa-monetize dito sa platform, hindi ko muna gagawin yan idol dahil hindi tayo nakakasigurado na safe. Pero kung hindi naman pagkakaroon ng earnings ang gusto mong gawin dito sa platform, okay lang naman idol na mag-upload ka ng mga slideshows kung gusto mo. Sinasabi ko lang sa'yo ang mga posibilidad na pwedeng mangyari sa account mo. Mas maganda na ang sigurado tayo. May mga nag-upload ng pictures lang pero nagkakaroon ng earnings. Merong nakakalusot, merong hindi. Doon na tayo idol sa sigurado.
Ang sumunod naman idol ay ang tinatawag natin na watermark. Ito yung mga nakikita nating logo ng mga apps kapag nag-e-edit tayo. Ang example dito ay ang CapCut at ang TikTok. Marami pang mga watermark na maaari nating makita sa iba't ibang apps na pwede ring aksidenteng mapasama natin sa pag-upload natin ng video. Siguraduhin mong walang watermark ang i-upload mong video bago mo i-upload. Kung nai-upload mo na naman ang isang video na may watermark at hindi pa nadidetect na may violation, pwedeng pwede mo naman i-edit yan idol. Huwag mong basta i-delete ang video. I-download mo muna, pagkatapos saka mo i-edit para maalis ang watermark at saka mo lang i-delete yung old video at i-upload yung video na nai-edit mo para maalis ang watermark.
Ang sumunod idol ay itong videos. Unahin natin sa remix. Siguraduhin mo idol na ang mga na-remix mo o i-re-remix pa lang ay safe sa violation. Siguraduhin mo na ang i-remix mo ay ang totoong nagmamay-ari ng videos. Huwag ka lang basta mag-remix. Baka kasi mai-remix mo agad, tapos violation lang ang makuha mo dahil hindi rin naman pala siya ang original na gumawa ng videos. Ulitin ko, may nakakalusot, mayroong hindi. Doon na po tayo sa sigurado. Iwasan mo rin idol ang mag-download ng picture sa ibang mga content creator tapos ipopost mo lang para sigurado na hindi ka rin makopyright. May nakaka-copyright din idol na gamit ang pictures. May nagkaka-violation din na gamit ang pictures. Kahit ako nakaranas na rin noon na magkaroon ng violation na unoriginal content at limited originality of content sa pag-upload ko ng pictures at videos. Iwasan natin ang basta lang tayo mag-re-upload ng mga video na galing sa ibang content creator kung gusto mong maging safe ang account mo sa violation. Mas maganda na original nating video ang ating ini-upload bilang isang content creator dahil kapag nag-re-upload ka lang ng walang tinatawag na meaningful enhancement, unoriginal content ang maaari mong maging violation, napakahirap alisin ang violation na yan. Ang sumunod idol ay ang ating pag-share, maging pictures or videos. Siguraduhin natin na ang na-share natin ay original na nagmamay-ari ng videos kahit ang pictures dahil maaari tayong madamay kung sakaling magkaroon ng violation ang nagmamay-ari o nag-upload na na-share natin.
Marami ang nagkaka-violation sa pag-share ng videos. Maging maingat tayo. Hindi naman kasi bawal mag-share mga idol. Yun nga lang, siguraduhin natin na safe sa violation ang ating i-share na content ng isang content creator. Alam nyo mga idol, kahit ilang beses kayo magpa-review na magpa-review sa mga content creator, sa mga tutorial, kung hindi rin naman tayo susunod sa patakaran, magpapabalik-balik lang ang violation kung hindi natin aaralin ang tamang dapat nating i-upload na content. Kahit ilang beses mong ipalinis ang iyong account sa mga tutorial na nakikita mo dito sa Facebook, ay pabalik-balik pa rin ang iyong violation dahil hindi natin naaaral ang tama dito sa content creation. Kailangan natin matuto. Kailangan natin pag-aralan dahil habang tayo tuloy-tuloy na paggawa ng content, tuloy-tuloy din ang pag-aaral natin dito sa platform. Aralin na agad natin ang tama. Sana nakatulong sa iyo ang video ito, idol. Magkita ulit tayo sa next useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.